Magandang araw, mga kaibigan. Nais kong ibahagi ang isang karanasan na labis kong ikinabahala at hindi ko malilimutan. Isang gabi sa isang maliit na baryo sa bayan ng Antipolo, kasagsagan ng malakas na ulan, naglalakad ako pauwi mula sa trabaho. Ang mga ulap ay tila nagdudulot ng isang masamang pakiramdam sa akin, parang may mangyayaring hindi maganda. Habang ako'y nag-aantay ng bus sa kanto, hindi ko maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Ang mga patak ng ulan ay bumuhos ng mas malakas, at sa kalaunan, nagdesisyon akong maglakad na lamang pauwi. Habang naglalakad ako, natagpuan ko ang aking sarili sa isang madilim at makipot na kalsada. Sa gitna ng aking paglalakad, biglang may tumawag sa akin mula sa likuran. Tumingin ako at doon ko nakita ang isang babae sa isang makapal na raincoat. Ang kanyang mukha ay natatakpan ng hood at ang kanyang boses ay malambing pero may kakaibang akit. "Nasaan ka pupunta sa ganitong oras?" tanong niya. Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na bumabalot sa akin. Parang alam niya ang tungkol sa akin, kahit na wala kaming naging pag-uusap. "Uwi na po ako," sagot ko, sinisikap na iwasan ang kanyang titig. Pero tila mayroong ibang puwersa na humahatak sa akin upang lumapit sa kanya. Habang siya ay lumalapit, napansin kong ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim, parang may sinag na nagmumula sa kanyang mga mata. Isang bagay ang tumama sa isip ko, siya ba ay isa sa mga aswang na sinasabi sa mga kwento ng aking mga ninuno? Patuloy akong naglakad, pero siya ay nahulog sa tabi ko, at sa bawat hakbang na aking ginawa, lumalapit siya ng lumalapit. Hindi ko alam kung bakit, ngunit para bang nakaramdam ako ng kaunting pang-akit sa kanya. "May masarap akong nilutong ulam sa bahay, gusto mo bang sumama?" tanong niya na may nakakaakit na tono. Tila ba nahihirapan akong tumanggi sa kanyang imbitasyon. Habang ako'y nag-iisip, napansin ko ang kanyang mga braso na unti-unting nagiging malalaking pakpak, mga pakpak na parang sa isang malaking paniki. Agad akong napahinto sa aking mga hakbang, at sa loob ng aking isipan, nagsimulang bumalik ang mga kwento ng mga aswang na nag-aabang sa mga nawawalang kaluluwa. Ang kanyang anyo ay unti-unting nagiging higit na nakakatakot habang ang mga pakpak ay lumalabas mula sa kanyang katawan. Mabilis akong tumalikod at tumakbo. Pero sa bawat hakbang, nadama ko ang kanyang presensya, parang may puwersang humahatak sa akin pabalik. Ang kanyang mga tawag ay naririnig ko pa rin, ngunit ang aking isip ay nag-udyok na tumakbo. Nagpatuloy ang ulan, pero ang pawis ay umagos sa aking noo. Parang nagiging mas madilim ang paligid, at wala akong ideya kung gaano ako katagal naglalakad sa madilim na kalsadang iyon. Habang tumatakbo ako, natagpuan ko ang aking sarili sa isang lumang sementeryo. Dito ay nakikita ko ang mga mausoleo at mga lumang punong kahoy na tila may mga nakatagong lihim.
Narinig ko ang mga kaluskos sa likuran ko, at sa paglingon ko, nakita ko siyang lumilipad sa ere, ang mga pakpak niya ay nagbigay liwanag sa madilim na paligid. Saksi ako sa isang nakakatakot na tanawin, isang aswang na may mga pakpak ng paniki na naghahabol sa akin. Dahil sa takot, nakaramdam ako ng panghihina. Pumasok ako sa isang maliit na altar sa gitna ng sementeryo. Doon, natagpuan ko ang isang malaking krus na tila nagbigay ng kaunting aliw. Sa aking puso, umasal ang isang matinding dasal. Sa sandaling iyon, naisip ko, ano ang mangyayari kung nahuli niya ako? Sino ang magiging susunod na biktima? Nang biglang bumangon ang hangin, naramdaman ko ang isang malamig na simoy. At sa gitna ng dilim, naisip ko ang isang tanong, maaari bang makaligtas sa mga halimaw na nagkukubli sa mga pook na hindi mo inaasahan? Napagtanto ko na ang hindi natin alam na nagkukubli sa ating paligid ay mas delikado pa kaysa sa ating naisip.